Ako po si Marissa Basa, 36 years old. Nagkamali ako ng landas na pinili. Marami akong ginawa na mali. Kaya po napasok ako sa kulungan.
Halimbawa, may kasamahan kami na lumaya, tapos biglang bumalik din. Ano daw nga naman ang ibibigay sa kanilang trabaho kung galing sila dito? Ang nagiging reason po nila is judgment, ginajudge sila, tapos minsan lack of educational attainment. Wala silang experience ng ibang trabaho kasi wala naman na silang ibang ginawa. For example, sa kalakaran ng drugs, puro yun na lang yung ginagawa nila. Pwede pala sila magtrabaho bilang sales lady, pwede pala silang magtrabaho kahit sa restaurant bilang crew, pero hindi nila alam kung paano sila mag-uumpisa. A perfect example talaga si Marissa.
Nung dati po si Marissa, nasa loob pa po ng facility namin, mahiyain po talaga siya. Pero dahil po madami pong activity doon, from mahiyain na Marissa po, unti-unti niya pong na-unlock yung possibilities and talents.
Natatandaan ko noon, sinasabi niya, "Ate, ano ba yung sa tingin mo yung pwede kong maging trabaho pang nasa labas?" And then, nagkaroon po ng opportunity. Actually, isa po sa mga jail officers po namin talaga yung nag-encourage sa kanya na bakit hindi ka sumali sa upcoming po na housekeeping na training.
But it started with pillow donations sa BJMP. And then sabi namin, why stop from just livelihood? Bakit hindi natin tulungan yung mga PDLs pagka na-release sila? We came up with the idea na, o bakit hindi natin i-replicate yung room ng hotel in one of the spaces nila. And then let's train them so that they can be employable, and then the rest is history.
Ako po si Marissa Basa, 36 years old, taga Quezon City. Nagkamali ako ng landas na pinili ko. Marami akong ginawa na mali. Kaya po napasok ako doon sa kulungan po. Malaki po yung tulong sa amin. Kasi kung galing ka sa loob ng kulungan, tapos matagal ka doon, syempre, paglabas mo, talaga zero, wala, wala. Wala nga mga kaibigan, wala eh, di ba? Meron pa rin pong tao na ano, makakaunawa sa'yo kahit saan ka po nanggaling. Meron at meron. Hindi po pwede <laughs> wala.
Kahit po bilang lang sa kamay natin yung mga successful stories na ganito po. Nakakataba po ng puso.
Giving people a chance, a second chance, is always one of the best practices that we can give to people. Isa siya sa mga pinakamabait ng mga empleyado na nakilala ko. Since we hired her, she's inspired a lot of people.